Magbalik. Ayon kay Propeta Oseas, walang ibang nais ang Diyos kundi ang makasalanan ay magbalik sa kanyang piling. Pero tanungin natin ang ating sarili, bakit ba tayo minsan bumabalik? Bumabalik tayo pag meron tayong nakalimutan o kaya naman naliligaw tayo. Babalik ka para matagpuan mo at para maalala mo kung nasaan ang gamit. Bumabalik din tayo kapag ka masarap o masaya ang karanasan natin sa isang lugar o bagay. Halimbawa, kumain ka sa isang restaurant. Masarap, kaya babalik-balikan mo. Bakit tayo pinababalik ng Diyos? Para sa nawawala ng landas, ang Kwaresma ay paalala para tahakin na ang tamang landas. Para sa nakalimot, ang Kwaresma ay palatandaan para matagpuan na ang sarili. Para sa naghahanap ng tunay na kaligayahan, ang Kwaresma ay paanyaya na lasapin muli ang sarap ng ugnayan kay Kristo. Umuwi tayo sa Diyos, muling tuklasin ang kanyang kalooban, bumalik tayo sa tunay na nagpapaligaya sa ating puso't kalooban. Magbalik. Isang salita, sapagkat ang sandigan natin ang kanyang salita.